Kaya pala nagmadaling umalis ang KimPau kahapon. After rehearsal, bumisita sa tahanan ni L J Reyes para makita si Aki na nag-iisang anak ni Daddy Paulo Avelino. Naibunyag ito ni Bestie Darren Espanto. Bali-balita din na botong-boto si Aki kay Kim Chiu. First time niya rin ito mamimit. Napakagandang simulain ito para sa KimPau. Nirespeto ang anak sa magiging relasyon nila. Sino ba naman kasi ang tatanggi kay Kim Chiu? Napakaganda at simple lang na babae. Panghabang buhay na relasyon. Ito ang ilang papuri ng mga fans. Wala siyang arte. Kaya yan ang nagustuhan sa kanya ni Paulo Avelino. Cowgirl daw, kahit saan mo siya makita, hindi siya katulad ng ibang babae na maarte. Si Kimmy walang arte sa pagkain. Napakasimple lang niyang babae. Ang galing din makisama sa ibang tao. At higit sa lahat, masiyahin na kahit may problema ka, gagaan kapag kasama mo siya. Ayon pa sa isang comment, kahit ata ano ipakain kay Kimmy, tatanggapin niya. Ganun siya kasimple na tao. Marunong makibagay, hindi takot makihalubilo sa mga mahihirap. Kaya nga deserve ang blessings na meron siya ngayon. Patuloy siyang pinapapala pati sa relationship. Tinupad agad ni Lord. Ilan lang yan sa mga comments. Super blessed. KimPau, tanggap ni Aki.